Bago pa ang guhit ng palad sa aking paglakad ay nakipagsapalaran. Sa man mapunta, dala ang pinagmulan, kaya naman check
Good morning, mga kachikas, and welcome sa aking munting channel. Hindi nga matatanggap ngayon nito ngang si Rigor ang katotohanan, ang balitang kumakalat nga sa San Dimas sa Quiapo na itong si Tanggol ay tatakbo bilang isang vice mayor ng Maynila, at nasabi nga din ni David na tayo wag tayong papayag na magtagumpay at mamayagpag ito ngang si Tanggol at kinakailangan nga daw nilang gamitin ang puwersa or kapangyarihan ng mga Guerrero. At dito nga ay nais nga ni David na makipagsabwatan sila sa mga Guerrero, ngunit walang kaalam-alam ito ngang si Rigor na ito palang mga Guerrero ang siyang tunay na protektor ng mga Montenegro na ngayon nga ay nagkaroon na sila ng hindi pagkakaunawaan dahil sa isang nangyaring raid dito nga sa pier sa pagkakawala nga ng mga epektos nga at kalakal nitong si Mr. Kong, kung kaya't dito nga naisipan na nga ng mga Montenegrong kalabanin nga ang Guerrero. Ngunit dito naman ay kakausapin nga nitong si Pilar si Don Gustavo at sasabihin nga dito na huwag nang patakbuhin bilang isang mayor nga ito ngang si Miguelito dahil matatalo nga ito dahil si Tanggol ang tinatangkilik at isinisigaw ng taong bayan sa San Dimas sa Quiapo, kung kaya't wala silang kalaban-laban sa mga Montenegro. Ngunit ipaggigiitan nga nitong si Don Gustavo na itong si Miguelito ang siyang patatakbuhin niya bilang isang mayor at handa siyang kalabanin ang mga Montenegro at tuluyan na rin niyang pinutol ang kanyang ugnayan sa kanyang anak na si Oliviang nagtraidor nga sa kanilang pamilya at nakipagkabsabwatan nga ito sa mga Montenegro para lamang maipagpilitan ang kagustuhan niyang maging isang mayor ng Maynila, kung kaya't kumapit na nga sa patalim itong si Olivia na hindi naman matanggap-tanggap ngayon ng kanyang ama na ito walang iba kung hindi nga si Don Gustavo Guerrero. At dito naman ay pumunta nga ng Quiapo ang pamilya nga ng mga Guerrero at para magpabango sa mga tao sa Dimas. Ngunit itong si Tanggol ay mabangong mabango na ang kanyang pangalan at sila nga ang ipinagsisigawan dito nga sa San Dimas. Kaya guys, ito po ang ating pakaabangan sa mga susunod na episode dito nga sa FPJ Ang Batang Quiapo. At kung nagustuhan po ninyo ang aking videos for today, paki-subscribe na lamang po ng aking channel, paki-like and share para maging update kayo sa lahat ng gagawin kong videos. Maraming salamat po. Ingat, God bless and bye-bye!